Hey, Manny Popcorn, good morning po sa inyong lahat. So, nagbabalik GreenjieVlog. Please subscribe, like, and share sa ating YouTube channel. So, ayun nga, ngayong umaga ay pupunta tayo dun sa may Maseil-Seil, Umingan, Pangasinan. May pipick upin lang tayo. First time natin gamitin yung NMAX ni Kumpadre Jojo. So ayun, saglit lang tayo dahil gagamitin ni Kumare yung motor nila. At i-review din natin kung ano yung experience natin dito sa NMAX Yamaha 155. So let's go, kita-kits sa daan. Take care, boom! <laughs> Ayun si Kumare, busy busy. <laughs> Shout in. <laughs> So maggagas muna tayo mga ka-take care dito sa may highway ng Rahal. So ayun, mabalik tayo dito sa may topic natin about dito sa NMAX 155. Dahil nga sanay ako sa clutch, siyempre naninibago yung kamay natin. Pero kailangan lang ng focus pagdating sa paghawak sa ibang klase ng motor, dahil nga ito ay scooter type, which is mas mabilis kaysa sa mga 150 na gamit natin. Ayun, so pagas muna tayo dito. Okay. Pagas muna tayo ng 60 pesos unleaded. 60 pesos sir, unleaded po. Ayan, so batiin natin ng magandang morning sila sir dito sa may Wheel Rider Gas Station. Ayan, dito ako lagi naggagas.
Nagba-vlog ka po, sir?
Oh sir, nagpa-practice. <laughs> Ito sir, 60. Ayan, salamat sir, salamat. Okay, tara, let's. So hindi natin alam kung ilang minuto yung matitake natin hanggang dun sa Maseil-Seil. Basta bilisan na lang natin siguro nang may kasamang pag-iingat. So slow down lang tayo dito sa may kurbada mga ka-take care dahil hindi ko pa gamay yung pagkurba, yung pagbanking ng NMAX 155. Meron lang tayong 45 minutes dito sa SD card natin, kaya uy, nagkalat ang bubog dito oh. Ayun oh, napakadelikado niyan.
Sarap, sarap magpatakbo ng NMAX 155 mga KaTakeCare. Yeah! Shout out sa lahat ng gumagamit ng NMAX 155 Yamaha. So far so good. Sarap, sarap hiritin. Nandito na tayo sa may Umingan, Pangasinan. At ilang minuto na lang ay nandun na tayo sa Maseil-Seel. Take care, boom. Pwede na yata. So tanungan natin kung pwede nang dumaan doon. Hindi yata eh. Wala tayong pwedeng pagtanungan ah. Ay ma'am, good morning. Ma'am, mabalin nagdalan ti motor ditan.
Ay, man, hindi ko lang po sure.
Pati ako, alanganin ako eh.
Pero kapag kuwan po, dito nyo na lang po idaan pag ganun. May daanan naman po dito.
Ay, dito na lang ma'am.
Opo.
Sige po, sige po. Salamat po.
Dito po pag ganun na lang.
Sige po. Thank you ma'am, thank you. So ayun, dito na lang tayo dadaan mga KaTakeCare dahil alanganin tayo dun sa may town proper. Dito tayo lalabas sa may highway. Ito yung alternatibong daan para makalabas ka dun sa may highway. Dahil nga alanganin tayo sa pinakasentro. Yun. So nandito na tayo sa may highway mga KaTakeCare. Palabas na tayo. Okay, mani popcorn. Nandito na tayo sa may Maseil-Seel, Umingan, Pangasinan. Hanapin natin yung kanto na papasok dito. Parang kakalimutan ko ata. Yata. O, ito nga. Yan. Okay, mani popcorn. Nandito na tayo sa may looban. Papasok kina kumpadre Rodante. Dahil may pipick upin lang tayo saglit. And uwi na tayo kaagad. Yun, diretso, diretso. Walang kilo. Parang 15 minutes lang ata yung biyahe natin. Or 20 minutes mula doon sa Balungao City. Yeah.
Okay. Morning, Uncle. So nandito na tayo mga KaTakeCare.
A little longer than a few minutes later.
So ayun mga KaTakeCare, boom, pauwi na po tayo. At nakuha na natin yung kinuha natin dito sa may Barangay Maseil-Seel, Umingan, Pangasinan. Ayun, so shout out sa lahat ng citizen ng Maseil-Seel, Umingan, Pangasinan. Ayun. At dadaanan natin saglit si Padre George doon sa may paradahan sa may simbahan ng Umingan dahil naghihintay siya ng kanyang pila. Yun. So mabalik tayo sa ating topic mga KaTakeCare about dito sa NMAX 155. Ayun, talagang mabilis. Mabilis siya kumpara sa mga mas mababang CC. <laughs> Siyempre 155 po ito. At napaka-relax ng kamay kapag hinihirit mo siya, relax lang. Ayun, kailangan lang natin dito naka-counter steering tayo, no, mga KaTakeCare. Kagaya nito, dapat nakababa yung kamay. Hindi siya nakataas na ganyan dahil pwede kang kwan. So ayun, yung braking system niya talagang maganda. Kailangan lang pitik-pitik. Siyempre kahit naka high-tech braking system yung isang motor, kailangan na pitik-pitik lang yung preno mo, hindi mo pwedeng biglahin. Dadaan tayo saglit kay Padre George sa may simbahan. And then uwi na tayo. Binabati ko ng magandang morning ang Fability dito sa may Kaordanitaan, Umingan, Pangasinan. At saka lahat ng mga kaibigan ko dito sa may Umingan, Pangasinan, batiin natin ang magandang morning. At papasok tayo uli dito sa may crossing. And then lalabas tayo sa may simbahan, mga KaTakeCare. Yan, maraming salamat kay Compadre Jojo sa papagamit ng kanyang NMAX 155. Ayun, so far so good. Very good. Napakaangas sa kalsada. Hirit-hirit, sarap sa pakiramdam. Sana magkaroon din tayo ng motor na ganito kalakas, kabilis. At sana matupad yung pangarap natin.
Matupad yung pangarap natin na magkamotor na ng second hand lang naman next year. Kulay blue daw yung motor niya. Ay, yung motor, yung XLT niya eh. Ayun, so nakita natin. Hahanapin natin siya kung nasan siya naroon. Tatanungin natin kung nasan siya. Nasan kaya siya? <laughs> Ito, so batiin natin ng magandang morning si Padre George. Ayun, batiin natin ng magandang morning lahat ng kasama niya dito na namamasada. So batiin na lang natin ng magandang morning lahat ng drivers ng Umingan, Carmen. Ayun. Ingat, ingat. Sige Padre, ingat ha. Ayun, sige, sige, sige. Okay. And so kailangan natin magmadali. And so dito ko na rin tinatapos yung video natin mga KaTakeCare Boom. Maraming salamat po sa inyong panonood. At pasubscribe po, like and share sa ating YouTube channel, GreenjieVlog. Mula dito sa Pangasinan. Nagbabalita. <laughs> Ayun. So kita-kits po sa next vlog mga KaTakeCare Boom. Lagi kayong mag-iingat at lagi niyong tatandaan. Take care boom!
They can't feel like enemy. Real talk pouring Hennessy. Yeah, I got some new feelings, I got some new feelings that make you uncomfortable. You bring out all the good in me, yeah. I see what I'll never be. 'Cause I got me some reason to lock all my keys in the car that we're taking home. So won't you say what you said to me on the roof of your house? 'Cause I've been having my doubts, oh yeah, yeah. Don't know what we